Hey, what's up mga kaibigan? For this video, welcome to my vlog. So, good morning to all mga kaibigan. So, ang aking content today mga kaibigan ay uh, babiyahe ako ngayon ng mga kaibigan. So, ako ang collector sa amin todo mga kaibigan. So, ito po ang aking clipboard. So, ngayon mga kaibigan, uh, palabas na ako sa aking bahay. So, ito ang aking content mga kaibigan. Right? Ah. Labas na ako mga kaibigan. Ang oras natin mga kaibigan ay six oh one in the morning. So, yun ang aking tricycle mga kaibigan. So, yun mga kaibigan, ah, paalis na po ako. Mga kaibigan, so andito na ako sa terminal. Ayan po, karating ko lang mga kaibigan. Ayan po, mga kapwa kong driver. Hello. Good morning. Ayan po ang matalik kong kaibigan. Good morning, kaibigan.
Number one, si Pastor Quiboloy sa Senado.
Yun. Yan po ang aming buhat. Ayan, matraffic ang mga kaibigan. Alright. Ayan, mga kaibigan, ah, Manila ako ng Butaw.
Sa sa pulis dyan, mo video pa.
Ah, Butaw, Butaw. Yan. Sakay kayo? Placido, ayan. May pasero na ako mga kaibigan. So, ito po ang aking pasero. Ah, walang bayad to sir ha. Libreng sakay to sir. Ah. Libreng sakay. Sama kayo sa aking vlog. Ayan sila sir. Libreng sakay to. Ayan po sila. Libreng sakay mga kaibigan. Okay sir. Ingat po kayo. God bless po. Gatid ako ng school mga kaibigan. Uh, Placido del Mundo. Ayan po mga kaibigan. Yung hatid ko. Papasok sila mga kaibigan. Kaibigan, so meron na naman po akong mga pasero. Ayan o. So libreng sakay to na ha. Wala kayong babayaran. Kasama kayo sa aking vlog ha. Hello. Ayan. Mga estudyante mga kaibigan. Maghahatid ako ng school mga kaibigan sa Placido del Mundo. Alright. Mga kaibigan, yun ang mga estudyante po. So walang bayad dyan eh. Sige, ba bao mo na. Dagdag sa bao mo. Yun ang mga kaibigan oh. O ba na. Papasok na sa school. Ayan. Mga kaibigan, so may pasero naman ako, estudyante. Ayan ah. Hi. So libre ko sa kayo mga to mga kaibigan. So maghahatid na naman ako ng school mga kaibigan sa Placido del Mundo. Ayan sila ma'am. Hello po. Ayan. So ayan po mga kaibigan, ay libreng sakay na naman to po mga kaibigan. Alright. Alright mga kaibigan, so bababa na sila mga kaibigan. Ayan o. Okay po. Okay, ingat po kayo.
Ah, si ma'am. Okay po, bye-bye po. Ingat po kayo, God bless po. Ay, libre sakay ito, ma'am. Libre siya, bye-bye po. Okay, ingat po kayo, God bless. Okay, bye-bye po. Ay, so, yung mga kaibigan, uh, yun ay libreng sakay yung mga yan, mga kaibigan. So, babalik ako ulit sa aming uh, pilan. Pila ako ulit mga kaibigan. Alright? Pero mga estudyante, mga kaibigan na namara sa akin, ayun ah. Parating sila mga kaibigan, ha. So, libreng sakay natin ito mga kaibigan. Sakay kayo, libreng sakay. Ayan mga kaibigan, oh. Sakay kayo, sakay kayo. Libreng sakay yan, ha. Ayan. So, yung mga kaibigan, ah, ito mga kaibigan ay libreng sakay. Sakay kayo? Sa highway lang? Ah, okay. Ayan mga kaibigan, oh. Bye-bye, bye-bye. Ayun. So, ayun mga kaibigan, ah, ito ay libreng sakay mga ito. Mga kaibigan ay mga bata, papasok sa school. Uh, upload ko lang ito mga kaibigan. Alright? Kaibigan, oh. Pasahero ko. Ayan mga yan. Mga estudyante. Alright, so ayan mga kaibigan. Ah, libreng sakay mga yan. Sige, bye-bye. Ingat kayo, ha. Pasok kayo sa school. Ayan, kaibigan, ay pasahero naman ako. Si boss. Hello. Ayan, libreng sakay ito mga kaibigan. Ah, libreng sakay mga, mga kaibigan, ha. Pasahero, maghahatid naman ako sa school mga kaibigan sa Placido del Mundo. Alright? Mama ko mga kaibigan. Mga kaibigan, bababa na yung pasahero ko. Ayan. Sige, libreng sakay yan, boss. Ha? Libreng sakay. Thank you. Okay, bye-bye po. Dito naman ako sa terminal mga kaibigan. Ito yung uh, kapwa ko officer. Hello. Ayan po mga kaibigan. Kapwa ko officer. Hello, traffic mga kaibigan. Kaibigan, so dito ko sa bilihan ng gulong. Po. Bibili po ako ng gulong mga kaibigan dahil uh, labas na yung try ng aking gulong. Ito po. Labas na yung mga kaibigan. Oh. So bibili ako mga kaibigan dito. Ayan na mga kaibigan, binabaklas na. Ayan si kuya. Ito yung gulong na bago.
Ayan na yung gulong kong bago mga kaibigan. Kinakabit pa. So ito yung luma. Labas ng ply. Bago. Luma. Boss, bayad po. Pakibilang na lang po. So yung mga kaibigan, nagutom ako. Hindi muna tayo ng merienda sa tindahan. Hindi ah, boss. Apat na yan. Saka Royal soft drinks. Yan, mga kaibigan. Royal at uh, Mamon. Kaibigan, so andito na ako sa terminal. So ito na yung gulong ko. Bago ng mga kaibigan. So biyahe ulit mga kaibigan. Ayan, mga katoda ko. Traffic mga kaibigan, no? Zero. Wala bang traffic dyan dito mga kaibigan? Ayan, oh. Mga kasama ko. Dito na ako sa uh, terminal mga kaibigan. So ito po yung mga uh, katoda ko. Haba ang pila mga kaibigan. Walang traffic.
So yun mga kaibigan, uh, matraffic na po. Dahil hapon na kasi mga kaibigan, ah. Traffic na po. Kaibigan, uh, patuloy ko pa rin na uh, maniningil sa aking kapwa uh, driver sa Toda. Yan, mga katoda ko. Toda, pre. Thank you. Tara mga kaibigan. Mga kapwa ko mga kaibigan na uh, tricycle driver. Ayan. Oh, may pasero ako mga kaibigan. Ayan. Kaibigan, saan natin mo? Ah! Okay, headset. Di marinig. Saan natin mo? D one na mga kaibigan. Pareho kami ng hatid mga kaibigan. D one na din sa akin ng uh, pasero ko. Ayan po. Hapon na mga kaibigan, pero traffic pa rin mga kaibigan. Oh. Bilis papatakbo yung kaibigan ko mga kaibigan. Oh. Bilis. Ayun yung mga pasero ko mga kaibigan. Ayan po. Kasi ito yung kasama ko rin. Ayan, nagbaba kami ng pasero dito sa kanto ng B one Street. Ito na kami sa mga kaibigan.
Right mga kaibigan, so andito pa ako sa terminal. Ayan po yung mga katoda ko. Uh, nag-overtime ako mga kaibigan dahil uh, tinapos ko muna yung uh, paniningil sa butaw namin mga kaibigan. Dahil collector ako sa toda namin ngayon mga kaibigan. So ito, ire-remit ko na to mga kaibigan. Ayan o. Kaibigan, uh, tapos na po. Uh, magre-remit na lang ako mga kaibigan. So mahaba ang pila mga kaibigan hanggang labasan. So, tapos na ako mga kaibigan na uh, mangolekta. So ayan, uwi na rin ako mga kaibigan. So ayan mga kaibigan, uh, magre-remit na ako. Uh, nandiyan na yung uh, treasurer. Boss, pabilang na lang. forty. one thousand two. Ayan po, rinimit ko po yung uh, butaw ng mga kaibigan. Kaibigan, uh, last na pila ko na ito mga kaibigan. So mahaba ang pila namin mga kaibigan. Ayan ang bungad namin mga kaibigan. Hanggang labasan niya mga kaibigan, mahaba yan. So, pauwi na ako mga kaibigan. Alright. Kaibigan, uh, bungad na po ako. Bungad na ako sa pila mga kaibigan. So, ito po yung last na pila ko mga kaibigan. So, pauwi na ako mga kaibigan. So, ito ngayon mga kaibigan ay libreng sakay ang gagawin ko mga kaibigan. So, nag-aabang pa ako ng pasahero mga kaibigan. So, may pasahero. Saan po kayo ma'am? Oh? Hobart. Ayan po mga kaibigan. So, Hobart mga kaibigan. So, ayan o. Ma'am, libreng sakay ito ba ma'am? Wala po kayong bayan, libreng sakay? Okay. Ayan po mga kaibigan. So, ayun mga kaibigan. Ah, uh, malapit na rin. So, yung pasahero ko mga kaibigan. Ayan po. So, last trip ko na to mga kaibigan. Ako ay uh, pauwi na.
Mga kaibigan, ang bomba na yung pasero. Bye-bye po. Yan po ay libreng sakay mga kaibigan. Kaibigan, ah, pauwi na ako. So andito ako sa Hobart Village. Naghatid ng pasero mga kaibigan. Alright. Alright mga kaibigan, so andito na ako sa parking area. So karating ko lang mga kaibigan. So safe naman ang araw natin mga kaibigan. So maraming salamat kay Lord at hindi tayo pinabayaan mga kaibigan. So dito po ako nakatira mga kaibigan. So dito ako gumagarahe. Yung parking area namin ito mga kaibigan. So papasok ako sa loob ng bahay mga kaibigan. Alright. So ito po ang aking unit mga kaibigan. Ito po. Ay, walang tao. Ayan, mga aso ko. Halika. Halika. Ayan, dali. Lalambing ako mga kaibigan. Mm-hmm. Ah, bakit? Nag-iisa ka lang dito? Ha? Bakit nag-iisa ka lang dito? Ha? So, mga kaibigan, ha? Parating ko lang mga kaibigan. Ah. Kumain ka na? Ha? Ayan mga kaibigan. Kumain ka na? Ha? Ah, halika, buhat, buhat na, buhat na. Buhat na, buhat na. Dali. Buhat, buhat na. Tara, tara, tara. Tara. Mm. Yan. Ah, naglambing mga kaibigan, ah. Ito ang aking malaso. So ayun mga kaibigan, ah, hanggang dito lang ang content. So maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan. And God bless to all. Bye bye po. At po tayo palagi mga kaibigan.